Yan, so ito yung sasakyan ngayon ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? Yung brand yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Tsaka ito yung sasakyan ni panganay na prinsesa. Parehong-pareho sila, no? So nandito si panganay na prinsesa para turuan si Mahal na Reyna yung sa pag-setup ng mga sas nung, ng sasakyan ni Mahal na Reyna. Kasi bago nga eh, hindi pa namin alam, ano. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kasi nga pag yung sasakyan kasi ni Mahal na Reyna, <laughs> luma nga, di ba yung nakaraan yung Honda Accord. Eh, ito siyempre bago na to, medyo out of our knowledge. Kaya nandito si panganay na prinsesa para turuan si si ano si Mahal na Reyna. Yan. So by the way, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayong araw na to. Ha. Yan. Tinuturuan ano ano yung magnanay eh. Nag-aaral pa rito ah. Yan oh. Yan. <laughs> Hayaan natin sila diyan para matuto kasi siyempre para mas madali nang makuha ni Mahal na Reyna kung ano yung mga dapat gawin sa sasakyan niya, kung ano yung gagawin yan. <laughs> Kung automatic ba yung mga ilaw pag nag-drive sa gabi, ano ba yung mga mode-mode, yan, setup, yung setup, <laughs> yan. Pasok nga ako sa loob kasi ang lamig eh. Yung H R V pala, medyo maliit kumpara sa C R V mga kainags, ano. Yan, dito tayo. Oh my goodness. Ah. Whew. Ah. Ayan, nag-ano sila. Nagtuturo ang ating panganay na prinsesa. Ayan, ayos. Tapos tayo dito, pasahero na lang tayo, no? Pasahero. Yeah. Nakakatuwa. So mga kainags, ano, masaya lang talaga ako kasi syempre nakikita natin yung panganay na prinsesa natin, yung bunsong prinsesa natin, yung mahal na reyna natin, yung nararanasan na natin dito sa Canada, yung mga hindi natin naranasan sa Pilipinas dati, di ba? Yung mga pinapangarap lang natin sa Pilipinas dati. Pero syempre, utang pa rin tong sasakyan ni Mahal na Reyna mga kainags. Utang pa rin to, pero normal lang yan. Importante, yung inutang natin, nagagamit natin madalas.
Starting route to thirteen six nineteen Saint Albert.
Necessity. Kasi yung kay panganay na prinsesa ng sasakyan mga kainags, ano, merong ano yun, tawag doon te, roof. Yung dito, yung nabubuksan yung dito. So itong kay Mahal na Reyna wala kasi ano lang yung kay Mahal na Reyna, regular. Regular lang itong sasakyan niya. Pero it doesn't matter naman eh, basta importante merong magamit na brand new si Mahal na Reyna. Yung hindi nakakabakaba pag bumabiyahe, lalo na pag winter, no. Sarap talaga, sarap maging passenger, tsaka iba talaga amoy nung ano, nung brand new sasakyan, ano. <sighs> Buti walang lumabas, baka sabihin niyo nagdo-dragon breath na naman ako. Sa harapan ninyo.
<laughs> Good vibes lang tayo mga kainags, ha? Yan. So sa, sa ngayon, uh, first time ida-drive ni Mahal na Reyna itong sasakyan papasok sa kanyang trabaho.
Lakas.
So sasabay tayo, makikisabay tayo mga kainags, ano? Obserbahan natin si Mahal na Reyna doon, doon sa maraming ano, uh, pakikipagsabayan sa mga sasakyan sa kalsada sa main road. Kasi nung nakarang vlog natin, ginamit na rin naman ni Mahal na Reyna to. Pero dito lang sa ano, sa palibot lang sa bahay natin. Yan. Kaya ito, magagamit niya for the first time sa labas.
Kaya sa akin to.
Yung may makakasabayan na siyang mga sasakyan. Di ba?
Kaya mo na, bibili ko sa ano.
O, yan, yan. Okay na, okay na. Let's go, let's go. Tara.
Ay, salamin mo.
Lipat na tayo sa kabila at naturuan na si Mahal na Reyna. Yun lang, makitid lang talaga, no? Hirap lang talaga tayo bumaba rito, especially pag mga matatangkad na lalaki, gwapo, malakas ang dating. Yan. Medyo hirap bumaba sa mga makikitid na sasakyan. Yun. <laughs> Sana wag kayong <laughs> wag kayong hanginin sa lakas ng hangin ni Inags, ha? <laughs> Ano, okay na? Okay na, ma? Ha?
I-turn off ko na yung ano ko, ayoko mauubos yung data ko.
Ah, sige, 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 sige. Patay mo muna yung music natin. Ano? Ayos na? Naturuan ka na?
Ito, econ daw para safe sa ano.
I ano yan?
Pag econ.
Ah, Iko, hindi ko alam yun.
Tapos, pagka snow, mataas snow, ilalagay ko sa snow.
Ah, ayan pala eh. Oh, di ayos, no?
Tapos, ayan ah.
Ah, nakaano na.
Tapos, pag naka-normal, wag daw ako magno-normal kasi malakas sa gas.
Ah, dyan pala.
Econ lang.
Ah, dapat Econ. Ah, Econ, Econ. E C O N. Gas economy siguro yung tawag doon, ano? Yan, importante eh. Naturuan ka na, importante, meron ka na information na alam sa sasakyan mo. Kasi dapat talaga, pag sariling sasakyan mo, pag sariling sasakyan mo, ano, ah, dapat alamin mo talaga, ano?
Ay. Thank you.
Yan, alis na si panganay na prinsesa. Ingat, ingat kayo. Naturuan na. So, dapat talaga, yung sariling sasakyan mo, alam mo dapat talaga.
Wala akong ano, wala akong
Para mga just in case ng mga ano eh, alam mo kung ano yung mga pipindutin mo.
para nandyan.
Pati yung radyo, sinet up na ng panganay na prinsesa natin, lahat na, tinuro na, yan, tara. So sasabay lang tayo kay Mahal na Reyna. Tapos maglalakad ulit tayo pauwi mga kainags, ano? Kasi gusto ko lang makita si Mahal na Reyna kung paano mag-drive ng kanyang bagong sasakyan sa highway kasama ang mga ibang mga sasakyang uh, tatabi sa kanya, mga kasalubong niya. Yan, at sa madulas na daan, snow, winter.
Basta daw naka-automatic sa gabi, pagka ano na yung lights, yung ilaw niya, hindi ko na dapat.
Ah. Ah, so wala ka na pa problemahin sa ilaw.
Automatic.
Automatic na lalabas.
Mm-hmm. Basta naka-auto siya.
Bira. Auto na. So, sa umaga, auto, wala siyang ilaw. Daylight lang yung ilaw. Yan. Tapos sa gabi, pag start mo ng on ng engine, automatic ilaw na.
Automatic.
Masisense niya, no? Grabe galing, no? Tapos pagka hindi madulas ang daan, pag summer, automatic magto two-wheel drive. Parang gano'n yata, no? Merong sensor, eh, no?
Hindi all-wheel drive lagi.
O hindi all-wheel drive lagi. Tapos, pagka na-sense niya na madulas ang daan, automatic daw magpa four-wheel drive, apat na gulong ang gagana.
Ewan ko.
O, galing ano. Medyo meron tayong natututunan sa mga bagong sasakyan ngayon mga kainags, ano? Yeah. Importante ngayon eh. Ay, paulit-ulit na lang ako mga kainags, ano? Talagang sobrang saya ko talaga para kay Mahal na Reyna. Kung ano yung accomplishment ni Mahal na Reyna, kung ano yung accomplishment ng ating mga anak, eh, mas doble, triple ang saya ko. Grabe. Yan, alam niyo naman mga kainags, no? Doon sa mga matatagal nating viewers, mga matagal na nating uh, subscribers, yan. Alam niyo naman kung ano yung pinagdaanan natin sa buhay. Yung hirap, yung sakripisyo, yung pagtitiis, yung nung tayo'y temporary foreign contract worker pa.
Pero antayin na natin.
Na lagi kong sinasabi na yung mga anak ko, sabi ko eh, yung mga, hindi, wag ko na sabihin kasi baka sabihin nyo naman, sinusumbatan ko si Mahal na Reyna. Hindi ko sinusumbatan, mahal, mga, kay, mga kainis, ano? Kasi minsan pag nagkikwento ako sa mga sakripisyo na dinanas ko rito, hindi panunumbat yun. Nagbibigay lang ako ng inspirasyon, binabalik tanaw ko lang kasi pag yung galing ka sa hirap, yung pag pinaghirapan mo talaga yung mga bagay, lahat dumaan ka sa hirap, nangangarap ka, ang tagal mong natupad, pero yung natupad, pag natupad mo na, hindi mo talaga maiwasan na ibalik yung mga nakaraan. Na hindi mo mas, hindi mo maiwasan na, na sabihin, katulad sa sabihin ko ngayon na yung mga bilang isang ama kasi ng tahanan, ako katulad ako mga kainags, ano, gusto ko kasi yung mga anak ko, eh ayoko nang maranasan nila yung mga hirap na pinagdaanan ko. Kaya yung sakripisyo, yung pagtitiis, yung pagiging kuripot ko, yung consequence nun mga kainags, ano, ay naging maganda para sa kanila, hindi lang para sa akin. Kaya lagi ko sinasabi yon is para pamarisan tayo, di ba? Magkaroon ng inspirasyon, motivation para sa iba. Yan. Tapos hindi nga hindi tayo nakikipag ano, nakikipagsabayan sa sa iba, di ba? Kumbaga, sabi ko nga eh, merong perfect time para sa ganito, para sa ganyan. Yan. Katulad ngayon, may brand new sasakyan na si Mahal na Reyna. Although utang, pero syempre, sabi ko, brand new pa rin. Safe. Yan. Paulit-ulit na lang tayo sa mga sinasabi natin, ano? Ha, nakakatuwa lang. So, proud ako, mga kainags. Ano? Proud ako, sobrang proud ako. Kumbaga, sabi ko nga sa inyo dati, yung plano ko, yung strategy ko sa buhay na ini-implement ko sa family ko is uh, effective para sa amin. Yan. So, siyempre, sabi ko nga sa inyo, yung pagiging kuripot natin, makunat, barat, <laughs> eh, isa yan sa mga strategy natin para maabot natin yung ating mga minimiti sa buhay. Pero sabi nga nila, siyempre, uh, wag naman sobrang kunat, wag naman sobrang barat. Yan. <laughs> So maraming salamat sa comment, ano. Yan. Pero sabi nga nila, siyempre, maganda na yung bago mo pakawalan ang pera mo, yung mga perang pinaghirapan mo, make sure na may mapupuntahan talaga yung pera mo. Yan. Wag natin pakawalan ng pakawalan ng pakawalan. Yan, di ba? Para yung perang pinaghirapan natin eh masulit talaga. Masulit, di ba? Don't waste your money doon sa mga walang kabuluhang bagay, di ba?
Di ba ma? Ayan, concentrate na concentrate si Mahal na Reyna, no? Yan, ito yung ating uh, dinadaanan ngayon. Mabuti na lang, walang snow, no? Walang ka-snow, snow. Naku, tapos mamaya maglalakad tayo pauwi. Ayan, kasi gusto ko maglakad eh. Ano bang temperature natin ngayon? Siguro mga negative uh, seventeen, negative nineteen, ano? Lamig, ano? Pero okay lang yan, walang problema dyan. Kasi sanay naman tayo maglakad ng malamig. Yan.
Push, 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 push.
Alright. Nakakatuwa lang, ano? <sighs> Tulo laway ko, eh, no? Sa inggit, yun. <laughs> Buti pa si Mahal na Reyna. Naka-brand new. Ako, tagal ko na sa magto twenty years na ako rito sa Canada, eh, no? Hindi pa rin makatikim ng brand new sasakyan, pero okay lang yan. Importante yung truck natin, eh, gumagana, no? Gumagana, umaandar, napupuntahan tayo sa gusto natin puntahan, lahat. Yun ang importante doon, eh. Pero sabi ko nga sa inyo, pag nabayaran ko na yung bahay ko, yung mortgage ko sa bahay ko, bira, saka na ako bibili ng ano, brand new naman na truck.
Sumig.
Ah, pag, uh, mahirap kasi pagsabayin mga kainas yung bahay tsaka brand new yung sasakyan, eh, no? Ah, di ba? Ma, eh, tayo pa nagbabayad ng mga bills, lahat. Tayo yung ano, provider. Provider ng bahay natin, ng tahanan natin.
Ito mo, nag-moist na yung gawin mo dyan, oh.
Yun ang alamin natin. Ito, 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 yung sinasabi ni Ate Pia kanina. Yan, yung sinasabi ko sa'yo. Tapos laksan natin.
Nag-moist na.
Yan.
Okay na, check real seats.
Pagka-alis natin dito. Okay na. Ayos na. O tara, let's go. So dito na tayo at tayo.
Yung bag ko.
O teka lang, kukunin natin. Ho!
Malayo ba? Malayo ng park ko?
Ha? Ay, maano? <laughs> Isod mo. Baka masag... Ito yung paliko eh. Nako, mababangga yung ano mo. Oh. Kaya ano? O, uh, usod mo ng konti doon. Usod mo ng konti doon.
Kaya nga, sabi ko sa'yo,
Hindi, maganda kasi pag nakaungos yung sasakyan mo eh. Huwag dito tapos kantong-kanto ka pa. Pag may mga liliko dyan, nakausli yung likuran mo.
kulang pa dun sa harap.
Sapul. Mga liliko rito mga kainas, merong liliko dyan. Alanganin nakausli yung sasakyan ni Mahal na Reyna, mababangga yun. Ayan, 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 oh. Ayan, oh, kita na.
Didikit ko ng konti.
Oh. Pag nag-atras si Mahal na Reyna, kita na, no? Nandito na, oh, kikita niya. Ah, sige, ano? Naka naman talaga. Astig. Yaba?
Hindi ko kasi makita yung ano eh.
Tatansyahin mo. Dapat maglagay ka ng bilog na ano, yung para makita mo yung bilog, para makita mo yung mga hindi mo nakita.
Yung malapit sa, oo, yung bilog, wala. Pa rin.
Sige, lalabas na nga ako para ano. Wait lang, wait lang. Naku eh. Lalo mong inano, sumo. Mababangga ka talaga dito. Tingnan nyo mga kainis, ano, pag merong liliko rito, o di ba? Mababangga talaga siya kasi ito. Isod mo ma, konti, isod mo pa konti. Dito, hindi. O sige, sige. Hayaan natin si Mahal na Reyna. Kasi medyo ano eh, tidikit niya raw dito eh. Naka naman talaga. Kakainggit.
<laughs> Ganda, astig na astig, no? Mas sobrang saya ko talaga kay Mahal na Reyna pag nakikita ko siyang ganyan, ano? Grabe. Naalala ko lang nung temporary foreign contract worker ako mga kainags, ano? Isa sa mga pinapangarap natin yung ganito na natupad na rin ngayon para sa family natin. Sud mo pa ma, konti. Sige pa. Sige pa. Sige pa ma. Sige pa. Sige pa, konti pa. Oh, ayan, medyo tabi-tabingi pa. Nangangapa pa si Mahal na Reyna. Okay na yan. Okay na yan. Yeah. <laughs> Ayos, ayos. <laughs> Nangangapa pa eh, no? Ayan. Pero ano, siyempre, maano niya rin yan, matututunan niya rin yan. Ganyan talaga pag sa una, sa bago. Pag bago pa lang. Mm. Kasi nasanay siya sa ano eh, sa uh, sasakyan niyang koro, ayun, ano, yung Honda Accord, yung, yung kotse.
Okay na?
Silipin mo. Pero okay na yan, okay na yan, oh. Ah, punch.
Sobrang, sobrang umos na nga ako dyan.
Ha, tansyahin mo na lang. <laughs> Yung bag mo.
Yung susi ko
Ha? Teka muna. Ayan.
Ungik, sobra!
Ha?
Sobra ako. Dapat dito lang yan ang space ko.
Ay, hindi na eh, ano naman yan eh, may snow naman yan eh. Hindi mo naman ano eh. Kaysa naman doon, pagka nandun ka, di sap sapol yung ano mo, bagong-bago.
Oo nga.
Ayan, pag may mga liliko rito, oh. Hmm, di ba? At least ganyan, safe. Di ba mga kainags, ano? Huh. Ay, nako po. So, automatic naglock yung sasakyan ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? Pagka lumayo na siya, nako, madulas yung daan natin, ano?
Ah, ah,
Ayos na, ayos na. Naglock na. O, kiss na eh.
Sige na, kinababay.
Kiss na.
Na.
Ah, sarap yun. <laughs> Ingat ma, I love you ma. Ayos. So, lakad tayo ngayon. Siyempre mga kainags, ano? Ito yung ating gustong gawin eh. Maglakad sa malamig na panahon. Yan, may gloves tayo. Dala tayo. Ha, sarap maglakad. Minumuni-muni ko lang na ang ating mahal na Reyna ay masaya. Sobrang saya. Kung ano yung nararamdaman niya ni Mahal na Reyna na sobrang saya ngayon, mga kainags, eh, mas doble ang saya natin, no? Ganon talaga siguro yung mga ama ng tahanan, yung mga haligi ng tahanan, ano? Pag mga nakikita nating masaya yung ating family, asawa natin, mga anak natin, eh, accomplishment natin, ano? Accomplishment talaga natin yan, eh. Mas grabe yung sayang mararamdaman natin. Ha, dahil sulit yung mga paghihirap, yung mga plano natin sa buhay, sa mga family natin, ano? Nasulit. Kumbaga, eh, talagang walang ano, walang katumbas na sobrang kaligayahan yung nararamdaman ko ngayon sa totoo lang talaga. Grabe. Teka muna, baka madulas tayo. Mapilayan tayo sandali habang habang walang tumatawid na sasakyan. Yan, dito tayo. Ay, salamat sa Panginoon, siyempre. Unang-una sa lahat. Thank you. At yung pangarap natin sa buhay, nakakamit na natin kahit papaano, no? Yung mga pinaghirapan natin na mga pangarap natin, Eh, salamat sa Panginoon at natutupad na. Diba? Sabi nga nila, kailangan meron kang gawin sa mga pangarap mo, siyempre. Kung wala ka namang ginagawa sa pangarap mo, kung puro pangarap lang yan, hindi wala rin mangyayari talaga, di ba? Ah. Kaya paghirapan mo yung pangarap natin. Oh, oh, lamig. Oh. Ah, yan dinadaanan natin, oh. Medyo madulas. Ah. Pero malapit na tayo sa bahay natin. Ah. Ah. Dito, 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 dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Frozen na yung bunganga ko. <laughs> So pag na, namanhid na yung balat mo, yung mukha mo sa malamig, hindi mo na, mo na mararamdaman yung ano, yung lamig kasi namanhid na eh. Sa una lang talaga. Pero yun nga lang, pag nagsalita ka, hirap magsalita kasi frozen yung lahat, frozen. Mukha mo. Para kang ano, <laughs> na-stroke. Hirap magsalita dahil yung malamig. Ah, yan, gagamitin natin ang sasakyan natin mamaya ng konti. Alis tayo, bibili tayo ng lock ng manobela ni Mahal na Reyna. Dito tayo ngayon sa ano, Canadian Tire, bibili lang tayo ng lock sa manobela ni Mahal na Reyna. Ah. Oh. Ay, naku po. Yan. Tapos bibili na rin tayo ng ano, yung ganito, salamin. Para dun sa gilid ng salamin ni Mahal na Reyna, mirror, para makita niya yung mga ilalim. Yung mga blind spot makita niya rin, ano. Kailangan natin yun eh. Tapos yung lock na ng manobela. Oh. Yan, ito, ito, ito. Ito yung kukunin natin mga kainags, ano. Blind spot mirror. thirteen dollars, no? Yan, no? Okay na ito, kunin ko ata isa. Tapos isa, isa na lang yung lock sa manobela. Yan, ito, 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 ito. Ito mga kainags, ano. Ito yung kailangan natin. Ang magkano to? Ito yung, mahal, yung pinakamahal ang bibili natin, one hundred ten. Yung pinakamahal ang bibili natin, ano. Yan. Kasi na, naiiba yung susi nito. Yan, ang susi na yung susi niya, no. Ito kailangan natin para sa ano, lock manobela. Sa lock manobela ni Mahal na Reyna. Ganyan, no. Ganyan ang mangyayari niya, no. Yan. Yan mga kainags, ano? Nakuha na natin, ano. Ah. Ah. Yan, doon tayo nagpark eh. Ah. <laughs> Lamig. Oh. Tingnan nyo, nandiyan pa rin. Ako, sasabit na yung ano, yelo, snow. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. Hintayin na lang natin mamaya si Mahal na Reyna dumating, tapos saka natin bibigay itong kanyang mga pinabili.